Magandang, magandang umaga sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, pagkatapos po ng malakas na ulan, ito po ang ala Bukidnon. Naluto ni Maika. Tignan natin kung <laughs> ano yan. Imbento daw niya yan na ano, na luto. Tignan natin kung paano magluto ang mga taga Bukidnon.
Kain to eh. Masarap. Eh.
Yan, yung chicken niya. Kaya chicken, parang chicken fillet ah. Ano ang pangalan yan sa Bukidnon?
Halang-halang.
Halang-halang ng Bukidnon. Eh, pag dito sa Tagalog, pag sinabing halang, pwedeng halang ang kaluluwa. <laughs> Ito na ay halang na manok. <laughs> Yan. Anong ibig sabihin ng halang-halang sa Tagalog?
Hindi ko din po alam. Halang din. Halang-halang chicken.
Hindi ko rin alam eh kung ano yung halang-halang chicken. Eh. Yung chicken, naintindihan natin. Pero yung halang-halang sa...
Tinawag halang-halang kasi may sili.
<laughs> Ah, ibig sabihin yung halang-halang, maanghang.
Oo.
Ah, maanghang na manok yan. Inanghangan. Whatever, ano ba. Yan. Ginisa niya sa sibuyas. Sibuyas lang na walang bawang.
May bawang.
Ah, sibuyas, bawang. Halang-halang. Yan, first time kong nalaman yung halang-halang chicken. In Tagalog, pinaanghang na manok. Yan.
Maanghang talaga to. Kasi ano.
Yan na yung ano. Yan na yung sili. Sili na maanghang. Meron po kasing sili na hindi maanghang. Yan po, maanghang yan. Tapos meron po yan siyang luya. May kahalo po yan na luya. Ito po ay luto ng Bukidnon. Kamusta, kamusta, kamusta sa mga taga Bukidnon? Kamusta po kayo riyan?
Hindi masyado mainit yung phone, tita.
Hindi naman.
Kamusta po ang ating umaga, mga kaibigan? Kamusta ang ating gising? Kamusta po ang ating mga almusal ngayong umaga?
Grabe ang anghang.
Salamat sa Diyos dahil nagising na naman po tayo ngayong umaga. Mukhang maanghang itong luto ni Maika. Marami siyang nilagay na sili. Yan, tapos ang lalaki pa. Ooh. Ako po ay hindi kakain nito kasi nga chicken, pangalawa, maanghang. Wala rin akong balak na tikman ito kasi maanghang. Ayan. Nagmantika na yung chicken. Ilagay mo na yung luya.
Hindi pa po man. Mamaya na lang.
Mamaya pa daw yung luya. Ah, lalagyan pa ng ano, toyo. Yan.
Parang
Halang-halang. Tama na. Baka ma-over sa...
Lalagyan naman yan ng ano, tubig.
Ah, lalagyan pa pala ng tubig. So, halang-halang chicken.
Opo.
Lutong Bukidnon, mga kaibigan. Halang-halang chicken.
Naman.
May tubig pa ba?
Wala.
Tingnan mo nga.
Parang kulang.
Yan. Ginisa sa sibuyas bawang. Nilagyan ng sili, nilagyan ng toyo. Ang halang-halang chicken ng Bukidnon. First time ko pong nakita ang ganitong ano, ganitong luto. Yan. Di halang-halang chicken.
La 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 la. La. Moto.
Ay, nako, sorry naman. Nahatsing ako sa amoy ng anghang ng sili. Ayan, nilagay na yung tawag dito, luya.
Tita, saan tayo magkuha ng tubig dito? Ang dami tubig kasi. May tubig pa tayo.
Yan, halo-haloin ang halang-halang chicken. In Tagalog, maanghang na manok.
Pinaanghang. Yan. Pinaanghang na manok. Hindi ko talaga alam ang saktong pangalan ng halang-halang sa Tagalog. Basta yan. Ginisa sa sibuyas, bawang. Nilagay ang manok. Nilagay si sili, siluya. Ngayon, tubig naman. Yan. As usual, maraming sabaw dahil ang aking manugang na ate ni Maika ay nagbe-breastfeeding. Sige, pakuluin mo muna. Yan ang halang-halang chicken. Parang kakaiba ano po, halang-halang. Tapos, may ilalagay na gulay? Ah, wala. Parang ginisa lang din na nilagyan ng chicken. Ah, okay. Ganun pala yun. So, titimplahin na lang ng ano, ang lasa pagkatapos nito. Kung okay na ang lasa, no?
Oo.
Yan. So, yun lang mga kaibigan. Ganun lang pala ang halang-halang. Sibuyas, bawang, igisa ang chicken, lagyan ng sili, tapos lagyan ng luya, lagyan ng sabaw, at timplahan ng toyo. So, yun lang ang mga kaganapan dito sa aming kusina. At alam niyo na po yan ang kasunod. Alam kong hindi na po kayo magtatanong kasi kulang na lang po yan ng lasa. At ngayong umaga, kaya ganito po ang aming kusina. Ayan, yung aming banyo doon. Marami na naman po tayong linisin para po nga binabagyo-bagyo ang ating bahay. Ayan, si Miss Maika. Yan ang kapatid ng aking manugang. At dito po tayo mga kaibigan. Hay. Marami po tayong imisin, oh. Daming linisin. At medyo hindi po kagandahan ang aking pakiramdam today. Pero pinapawisan na po ako kasi uminom na po ako ng mainit na malunggay tea. Ganun po ang aking katawan. Mahirap arukin mga kaibigan. May time na okay, may time na hindi. Masaya ka man o hindi, malungkot ka man o hindi, basta po yung puso eh may mga kakaibang reaksyon. Ayan, nakapagsampay na rin yung manugang ko. Nilabhan niya pa yan kahapon. Hindi pa nainitan. Ayan, si Impoy, naghihintay ng almusal niya. Ayan po ang kaganapan dito sa labas ngayong umaga. Ayun, may walisin na naman ako.
Medyo mainit na po ang panahon ngayon. Humuhuni ang mga ibon, mga kaibigan. Yung aking paboritong walis na sa taas ng tricycle. At naku, mga kaibigan, marami na namang basura dito sa loob ng tricycle. Meron namang basurang sako pero hindi ko alam bakit andito na naman yung mga basura sa loob. Nilinis ko na yan nung nakaraan. Pero andyan na naman uli. So yan, mga kaibigan. Ang panahon, medyo maganda ang panahon, mainit. Mainit ang panahon ngayon. Yan, mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang ating video ngayong umaga. Ang ating mini vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood, mga kaibigan. Patuloy po tayong ingatan at pagpalain ng ating Diyos. Ganon din po ang ating mga sambahayan. Amen.